Tandaan nyo, ang social media, ang lakas ng hatak sa desisyon mo niyan. Bakit niya pa kailangan sabihin sa'yo na may anak siya? Kung sex lang talaga ang gusto niya, na yung matatanggap siya. Pero ginawa niya, binigyan ka muna niya ng reward. So isa kang hostage ngayon. <laughs> Na maganda pa rin ako kahit may anak na ako, na meron pa rin lalaking papatol sa akin kahit may anak na ako. So kung tinanong mo ako dahil iniisip mo na jowain yan, mas maganda mag-isip-isip ka, Ropa. Eh, what's up, what's up guys? SupladoMoto here mga Ropa. So yun, may nag-DM sa atin sa Instagram natin. Babasahin ko sa inyo. Reload pa ba tayo? Oh, kaya pa, 247. Okay. Hihinto muna tayo sandali, babasahin ko sa inyo yung kanyang liham. Wow, Tagalog na Tagalog, <laughs> liham. Signal tayo. Okay. So yan, ito yung sabi niya, Ropa. Good day, yeah. May nakilala kasi akong girl sa dating app. Gusto ko lang po ng opinion nyo. Okay, mga Ropa, ha? Hindi lang ako magbibigay ng opinion dito, ha. Dapat kayo rin. Okay? At magbigay din tayo ng advice sa kanya. Nag-uusap kami online one day pa lang. At yun na nga, nag-open siya ng topic about sex. And pinatulan ko naman. Yun na pag-usapan. Nag-sex kami one time tapos masusundan pa ng isang ulit. Tapos dun niya sinabi na may anak siya isa sa ex. Ano po ba ang opinion nyo sa ginawa niyang pagsuko ng kanyang Maria? Okay, bago tayo magbigay ng komento, tatawid muna tayo. Okay, ano nga ba ang opinion natin sa mga babaeng ganito, mga ropa? So, hindi kaagad sinabi ng babae. So, isa-summarize natin. So, nakilala niya yung babae sa dating app, tapos pinag-usapan nila yung sex, nag-sex sila, and then dapat yata masusundan pa or nasundan pa, tapos biglang sinabi ng babae na meron siyang anak sa ex niya. So mga ropa, yung kwento ni Ropa medyo bitin eh. Pero ang pinakatanong niya doon is bakit sinuko ka agad nung babae yung kanyang pagkababae doon sa lalaki? Well, meron tayong laging sinasabi, di ba? Women always break rules for the man they like. Okay? Lagi yan. Regardless kung may girlfriend ka, regardless kung may asawa ka, they always fucking break the rules para sa'yo. Okay? Or para gawin yun. Hindi ko alam kung ano yung diskarte mo sa kanya, Ropa. Hindi ko alam kung paano yung mga usapan nyo, kung bakit napapayag siya or bakit pumayag siya. Pero sabi mo nga, siya yung nag-open nun na topic about sex. Maybe, eto mga Ropa, this is a cold hard truth. Women always want attention from men. Okay? Hindi natin alam kung ano yung nakaraan niya doon sa ex niya, kung bakit sila naghiwalay. Di ba? So tandaan nyo, ang mga babae or karamihan sa mga kababaihan gusto ng validation from other men. So since may anak na siya, pwedeng kaya niya nagawa yon is just to see kung meron pa siyang asim, kung meron pa talaga siyang alindog, di ba? Or pwedeng, yun nga, she wants validation eh. Gets? Maybe yung ex niya, hindi siya gano'n na-appreciate, siguro parang bumaba yung kanyang self-esteem. Maraming reasons eh, di ba, kung bakit siya pumayag. Pero like I said, women always break rules for the man they like. Talagang kahit ano pa yan, gagawin nila para sa atin.
As long as gusto nila tayo, di ba? Regardless, kahit ano pang kinatatayuan mo sa buhay at binigyan mo siya ng atensyon at binigyan mo siya ng time, of course, mag-open siya ng legs para sa'yo. Okay? So, ang tanong dito, Ropa, hindi yung kung bakit inopen niya yung legs niya sa'yo. Siguro kahit ikaw mismo na-confuse ka, di ba? Ba't binigay ka agad eh? Kwentuhan lang naman. Kumbaga, kakakilala lang namin tapos bumigay na siya. May mga ganun talaga, Ropa. Either hindi ka pa believe sa game mo or iniisip mo na you just got lucky. Pwedeng maswerte ka lang, nagkataon, yung babaeng kausap mo is in heat or she's ovulating. <laughs> Tapos sakto, nag-message ka, di ba? Or nagka-message kayo. Gets? I think, Ropa, kung di ako nagkakamali, siguro may tsura ka. Kasi tandaan nyo sa dating app, mga Ropa, pag sa dating app ang galawan mo, dapat may tsura ka dyan. Kasi pag wala ka tsura, mahirapan ka talaga mag-pull dyan. Kasi hindi naman tinitingnan ng personality dyan. Kahit ano pa ilagay mo sa bio mo. Kaya nga karamihan sa dating app, puro fake yan. Usually pinipeke ng mga babae, tsura nila, pinifilter nila, di ba? Yung katawan nila. Sa mga lalaki naman, ano mga pinifake? Pwedeng itsura din, pero hindi ganong halata. Pwedeng pinifake nila yung sasakyan na meron sila or yung lugar na pinupuntahan nila pagdating sa ganyan dating app, di ba? Kaya nga sabi ko sa inyo mga ropa, kung hindi tayo nabiyayaan ng itsura, sarap ng tulog. Kaya nga sabi ko sa inyo mga ropa, kung hindi tayo nabiyayaan na itsura, huwag tayo mag-dating app. Pero hindi ko naman inaalis sa inyo yun. Pero mas maganda na mas mag-focus tayo at improve natin yung pag-approach natin ng mga kababaihan. Okay? So, paano natin ma-improve yan? Of course, kumilala ka ng kahit sino. Kumausap ka ng kahit sino. Okay? Simulan mo sa pinakamadali. Tindera. Ano pa? Titinda ng taho. Mga tindero, di ba? Traffic enforcer. Anyone. Hanggang sa ma-feel used to it ka. Kailangan kasi na lagi ka talagang kumakausap eh, na normal eh. Pero tandaan mo, syempre, pag babae, tapos gusto mo, hindi mawawala yung kaba. Kasi nga, invested ka na kagad sa kanya eh. Ano ibig ko sabihin doon? Ang ganda eh, di ba? Kailangan di ako magkamali. Hindi ganun, Ropa. Mahalata niya yun. Women have the capability to see kung isa kang confident or isa kang malupit na lalaki. Alright? So kung nagtataka ka, bakit na-pull mo yung babae na yan, then maybe talagang meron kang kahit papaano is marunong kang humarot. Kumbaga, malaki yung chance na talagang gusto ka niya kasi siya mismo nag-open ng sex topic eh, 'di ba? Pero yun nga, babalik lang tayo doon sa sinabi ko na women always break rules for the men that they like. So kung tinanong mo ako dahil iniisip mo na jowain yan, mas maganda mag-isip-isip ka, Ropa. Kasi para sa akin, kung ako nasa kalagayan mo, I won't fucking ask na kung bakit niya inopen yung legs niya for me, 'di ba? Pero like I said, maraming reason. I won't ask na kung bakit niya inopen yung legs niya for me. Kasi unang-una, jojowain ko ba? Kasi kung hindi naman, I don't need to ask, di ba? Basta ako, I pull her, may nangyari sa amin, at siya naman yung nag-open ng about sa sex, so I think it's a mutual, parehas namin ginusto. Pero kung yun nga, kung jojowain mo, Ropa, then ibang usapan na yun. Gets? Kasi nga may anak siya, di ba? Pero like I said, maraming reason kung bakit siya nag-open ng legs sa'yo. Maybe she's insecure, she wants validation, ngayon lang may pumansin sa kanyang lalaki at ikaw yun, di ba?
Pwedeng talagang yung self-esteem niya bumaba, kagaya na sinabi ko kanina. Kaya yun yung way niya how to feel good about herself. Na maganda pa rin ako kahit may anak na ako, na meron pa rin lalaking papatol sa akin kahit may anak na ako. Pero hindi niya sinabi kagad sa'yo, di ba, na may anak siya nung nag-uusap muna kayo. Sinabi niya yun nung pangalawa na. Kasi nga may nangyari na sa inyo. So, pwedeng she's looking also for the relationship na yung matatanggap siya. Pero ginawa niya, binigyan ka muna niya ng reward. So, isa kang hostage ngayon. <laughs> Binigay niya yung pagkababae niya sa'yo para mag-think twice ka. Lagi ko sinasabi sa inyo to, napakagaling ng mga babae pagdating sa mga ganyan. Dahil women are evolved to survive. Okay? They always want to survive. Emotionally, mentally, financially, kahit sa anong sitwasyon. Lalo-lalo na sa ganitong sitwasyon na may anak na siya. Pero like I said, maraming rason kung bakit niya ginawa yan. Pero lagi tayong babalik sa nature nila. Okay? Pwedeng mababaw ang reason, pwedeng she's ovulating lang. Pero bakit niya pa kailangan sabihin sa'yo na may anak siya? Kung sex lang talaga ang gusto niya. Di ba? Hindi na kailangan eh. Unless talagang ang plano niya is may mangyari muna sa inyo, tapos yung pangalawa, may mangyari uli sa inyo hanggang sabihin niya na may anak siya. Yung tipong naramdaman niya na hook ka na. Yung tipong alam niya na medyo hulog ka na. Yung tipong alam niya na invested ka na. Kasi baka mamaya, text ka ng text sa kanya, di ba? So, siguro this is the right time na para aminin ko may anak ako. Pwedeng ganun, di ba? Or, kagaya ng sabi ko, pwedeng naghanap siya ng relationship. Okay? At ikaw yung nagbigay ng attention sa kanya at nakita niya naman na pasado ka sa mga criteria ang hinahanap niya. And since may anak na siya, kaya hindi niya sinabi agad kasi alam niya na baka ma-turn off ka or pwedeng magdalawang isip ka sa kanya. Wala namang problema kung may anak siya. Kasi may mga lalaki pa rin naman, especially sa social media, kung makakita mo, mas trip daw nila mga single mom. Pero I think sinasabi lang nila yun. Kumbaga for views lang, for content lang. Pero tandaan nyo, ang social media, ang lakas ng hatak sa decision mo niyan. Kaya ikaw, madadala ka eh, di ba? Kagaya nung may nag-send sa atin yung about sa away nila Ellen tsaka ni Derek Ramsey. Nakita ko yung mga comment, grabe yung mga babae. They never really, ano talaga, think. Kumbaga, they just want to, Team Ellen ako, Team Ellen ako. Alam nyo, mga ropa, hindi magsasalita si Derek ng ganun kung di talaga masama ang loob niya. Okay? Napakagago naman ni Derek kung magsasalita siya ng ganun. Di ba? Nasaktan mo siya eh, emotionally. And I think, yung recorded na pag-aaway na yon, which is I think planado talaga ni Ellen yon, nakakatakot yung mga ganun babae. Kaya sabi ko sa inyo, mag-ingat kayo sa pagpili ng babae. Talagang kilatisin nyo. Kasi talaga mahirap talaga these days. Biruin mo ah, yung mga babaeng ganun, kayang-kaya nilang gawin yun na without any consequences. Di ba? Kumbaga hindi talaga siya ika-cancel eh. Di ba? Because babae siya eh. Kagaya ni Imee Marcos. Biruin mo, sinabihan mo yung kapatid mo na nagda-drugs.
Even his wife, di ba? What is the consequences? Wala lang, di ba? Makikita nyo pag ang babae nagsalita, parang okay lang. Di ba? Parang pag babae nagsalita, hinahayaan natin na, hayaan mo na yan. Babae kasi yan eh. Di ba? May ganun. Kaya nga sabi ko sa inyo mga ropa, kilalanin yung mabuti yung babae na pipiliin nyo. Kasi hindi nyo alam yung babae na kinasama nyo or pinakasalan nyo, yung pa talaga yung sisira sa inyo. Kaya nga sabi ko sa inyo, be unpredictable, okay? Hindi pwede na magiging vulnerable ka sa kanya all the way. Tandaan mo, pwede niyang gawin at malapit sa katotohanan na gawin niyang bala yun sa'yo. Kaya ingat-ingat mga ropa. So Ropa, yun ang tingin natin dyan. Maybe she's looking for a validation, she's looking for a boyfriend, and maybe after na naghiwalay sila ng asawa niya or nung nakabuntis sa kanya is bumaba yung self-esteem niya. And siguro, nung sila nung boyfriend niya, talagang walang lalaki na pumapansin sa kanya kasi nga meron na siyang anak tapos may boyfriend na siya. So syempre, karamihang lalaki, hindi na siya bibigyan ng atensyon, di ba? So ngayon, naghiwalay sila. So parang back to square one siya. Parang nasan yung mga lalaki may gusto sa akin? So naghahanap siya. So ngayon, nakilala ka niya, kaya siya nasa dating app. Pwedeng she's really looking for a relationship. Kasi hindi niya na dapat sabihin na may anak siya kung sex lang ang talagang habol niya sa'yo. Okay? Sa'yo, Ropa, mapapayo ko sa'yo, the ball is in your court. Ikaw ang magde-decide dahil ikaw ang nagbibigay ng relationship, hindi siya. Maliwanag? Ulitin ko, tayong mga lalaki ang nagbibigay ng relationship. Ang mga babae ang nagbibigay ng sex. Okay? Sila ang may hawak nun. Kilalanin mo mabuti yan, Ropa, kung gusto mong relasyonin. Hindi ako against kung may anak siya, pero alam mo na kaagad yung consequences mo. Kasi instant na kaagad yan. Alright? Pero kung hindi mo naman talaga jojowain, much better na sabihin mo kaagad na you are not looking for any relationship. Alright? Ngayon, if she's looking for a relationship, tell her na hindi ka ready at hindi mo pa gustong makipagrelasyon. Ngayon, kung gusto niya yung situation nyo, you guys can still see each other. Pero sabihin mo, no expectations. Alright? Ulitin ko, ikaw ang lalaki, ikaw, wait lang, ang magbibigay ng relationship. Okay? At siya ang magbibigay ng sexual access sa'yo. Alright? Maliwanag ba, Ropa? So mga ropa ko, comment below anong pwedeng advice ang mabigay natin dito sa ropa natin para at least kahit papano maging matibay ang kanyang magiging desisyon sa pagpili ng babae. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. Show love, peace out, and be fucking mysterious mga ropa. Bagay ba yung red sa atin mga ropa? <laughs> Merry Christmas ha, and happy birthday.